Greetings, smartwatch fans! Babalikan ulit natin ang T900 Ultra Smartwatch. At kung napapansin nyo, meron tayo ditong iPhone na smartphone. So, yung smartphone natin, medyo luma na, pero okay pa rin naman yung iPhone 10. Okay? So, may nagtanong, nagwo-work ba ang T900 Ultra Smartwatch sa ating iPhone or sa iOS platform? Yung T900 Ultra 2 na to, the same lang ng T900 Ultra. Okay? So, iba't iba kasi yung rebranding ng mga companies. Pero pareho lang. Gumagamit ng HiWatch Pro application. At yung tanong nga, kung nagwo-work ba daw ba to sa iPhone. Yan ang ating alamin. Try natin, susubukan natin mag-install at mag-connect ng T900 Ultra 2 smartwatch sa ating iPhone. So, baka meron kayo dyan, iPhone 6, 7, 8, iPhone 10, 11, 12, o 13. Tingnan natin. Okay? Pag nag-work to sa iPhone 10, malamang sa mga bagong version ng iPhone, mag-work din. And so far, nasubukan natin sa iPhone 6 before yung T900 na isang version. Okay? So, tingnan natin yung T900 Ultra 2 kung mag-work sa ating iPhone 10. So, kung interested kayong malaman, meron kayong T900 Ultra o balak kayong bumili ng T900 Ultra at gumagamit kayo ng iPhone, panoorin nyo muna yung video na ito bago kayo bumili. Alamin nyo muna kung mag-work nga ba ang smartwatch nito sa ating iPhone. Again, yung iPhone natin is iPhone 10. So, try natin mag-download. Search natin. Ito sa support app, gumagamit ng HiWatch Pro. So, tingnan natin. Hanapin natin yung HiWatch Pro. Before tayo mag-download, again, like, share, at subscribe sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy TV. Ano pang hinihintay nyo? Subscribe na, like, and share. So, search natin. Ayun nga. Meron tayo dito, HiWatch Pro app. So, pareho ba ng logo? Okay. So, download na natin. Tingnan natin kung mag-work pag na-pair na natin yung T900 Ultra 2 smartwatch natin dito sa ating iPhone. Okay, so kumpleto na. Na-download na natin yung app at na-install na rin. So, open natin yung app at tingnan natin kung pwede nating ma-pair ang T900 Ultra 2 smartwatch sa ating HiWatch Pro app sa iPhone. So, open natin yung application. So, HiWatch Pro, ito may permission kagad tayo. Allow once lang natin.
HiWatch Pro would like to use Bluetooth. I-okay natin para makapair tayo. Then, allow HiWatch Pro to track your activity across other companies. Okay, ask app not to track. HiWatch Pro would like to find and connect devices on your local network. Hindi natin i-allow yon. Then, later na natin i-turn on yung sa health. So, ito, pwede tayong mag-login gamit yung Apple ID natin, pero hindi natin gagawin yan. Pwede din kayong mag-login gamit yung email nyo. Mas okay pa kung email yung gamitin nyo. So, pwede din kayong mag-register. In our case, sandali lang naman to, hindi naman natin gagamitin yung smartwatch ng matagal. For demo lang, skip tayo. Yan. So, ito yung pinaka-UI ng HiWatch Pro app. So, may options dito. Home, Setting, Sports, at Me. So, sa pag-pair ng ating T900 Ultra 2 smartwatch, punta tayo sa settings. Ayun. So, ito yung pinaka-settings ng smartwatch natin. Hindi nyo to magagamit as long as hindi nyo na-connect yung device nyo. Okay. So, para ma-activate natin to, pair natin yung smartwatch natin. Ayun na. So, hinahanap nito yung smartwatch natin. So, wala yung T900 Ultra 2. Okay. So, tingnan natin doon sa settings. Okay. So, pwede natin tingnan doon or refresh natin. Ayun, meron. Huli nga lang dumating, ano. Okay, medyo late siya. But anyway, ito meron tayo dito, T900 Ultra 2. So, tingnan natin, ito ba yung T900 Ultra 2 natin? Check natin sa about section. 1F2D31. So, ito nga. Kung napapansin nyo, T900 Ultra 2 nakalagay dito. So, rebranding lang to. Pareho pa rin, T900 Ultra Smartwatch. So, try natin i-pair. Tap natin. So, wait for the connection. So, ito may permission tayo. Bluetooth pairing request. T900 Ultra would like to pair with your iPhone. So, pair natin. Meron na naman. Allow T900 Ultra to receive your iPhone notifications. So, allow natin. Okay, yun. Okay, kung napapansin nyo, paired na tayo sa ating smartwatch. So, tingnan nga natin. Yan. Okay. Tingnan natin sa message push notifications kung activated o hindi.
Okay, so far, ayun na. Naset na nga. Okay, activated tayo yung mga apps na ginagamit natin. Common contacts, dial settings, other settings. So, wala namang ibang settings sa smartwatch natin maliban dito. Tingnan nga natin dito. So, wala. Okay. So, find, lift wrist to bright screen. Activate natin. Sa contacts, dial settings, remove, over the air upgrade. Okay, latest version so far. Tingnan natin sa watch face. Subukan natin mag-download. Tingnan natin para makompleto natin yung connectivity natin o yung pag-pair. Ito, subukan natin to. Palitan natin itong isa. O baka pwede tayong mag-add. So, install natin. During the dial upgrade process, in order to prevent the upgrade from failing, please do not return the app to the background. Okay. So, wait natin. Ayan. So, as you can see here, automatically nag-switch sa download mode or upload mode yung T900 Ultra 2 smartwatch natin. So, wait lang natin na matapos yung pag-download. Tingnan natin kung magiging successful. Napapansin nyo, kakaunti lang yung iset nyo. Okay? Magse-set lang kayo ng mga permissions. Depende so kung ano yung gusto nyong iset. Kung gusto nyo makareceive ng Bluetooth call, so i-allow nyo yung Bluetooth call na permission. Kung gusto nyo makareceive ng notifications, i-allow nyo rin yung app notifications. So, 57%. Wait lang natin. So, almost complete na. Hopefully, maging successful yung pag-download. 99% and tingnan nga natin. Yun, nag-restart yung smartwatch natin. And ayun nga. So, meron tayong bagong watch face sa ating T900 Ultra smartwatch. And so far, hindi pa rin naman na-disconnect. Connected pa rin. I guess stable nga kahit papano yung smartwatch natin. And hopefully, nasagot natin yung inyong katanungan kung compatible ba or pwede bang i-pair ang T900 Ultra smartwatch sa iPhone. So far, okay naman. Okay? So, titingnan natin in the next few days kung magiging stable yung connectivity or makaka-receive ba tayo ng notifications. Okay? So, sa mga nag-aabang or so gusto nyong malaman kung paano nga ba mag-pair, drop lang ng comment below. At sa mga mahilig sa smartwatch, subscribe and like sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy TV. Bye!